Po, welcome to my YouTube channel. Ah, tara po, meron po akong bisita na magpapagamot na po ngayon. Kahit bumabagyo, andito po sila. Tara guys, tignan natin kung ano maitutulong natin. Puntahan natin yung mga pasyente sa baba. Tara na guys! Ah, ito po yung dating ginamot ko, magaling na po siya ngayon. Bumisita po siya kay Mahal na Ninyo. Sabi mo, magaling ka na, magpa-thank you ka kay Mahal na Ninyo.
Magaling na po ako. Thank you po sa ninyo sa pagpapagaling sa akin, tsaka kay Mami Tess. Yan, umayos po yung pakiramdam ko.
Ang mapagamot mo naman ngayon,
Ngayon, papagamot ko naman po ngayon yung anak ko.
o sige, ano, pa, ah, hihilutin.
Papahilot ko po ako.
Okay. Ah, ikaw, mamaya na yun sa'yo. Kinakabahan ka?
Mhm.
Kinakabahan ka?
Kinakabahan ka daw.
Hindi po, natutuwa ako sa inyo. Sa akong personal.
Ay,
Natutuwa siya sa atin, imagine.
matutuwa daw siya sa inyo.
Ha?
Matutuwa daw siya sa inyo.
Patayin natin to. At ano ba to? Halika, idapa mo yung bata. Ito po yung bata, may lagnat.
Ay, sorry po.
Gagamutin ko po siya. Kasi sabi ko, bibisita sila pag magaling na sila. Oh, may pilay, oh. Kasi yung minsan, yung ang mga doktor, hindi nila alam yung mga ganito.
Yan. Pakita palikutan.
Kasi ginagamit na nila ng mga ano, aparatos. Ako, hindi po. Basta kay Mahal na Ninyo lang ako. Yung pong...
Upo ka daw, nak. Upo.
Ay, ilang taon, ilang taon na yan?
Apat po.
Apat.
Opo.
Ikaw naman, ano nararamdaman mong sakit?
Yung dito po sa leg ko, parang lagi may nakadagan siya na ewan ko po kung ano.
Likod, dibdib, tsaka ito. Kaya ito, pakakainin mo siya ng papakainin, di ba baby? Kain ka ng kain, ha?
Oo, mi, ayaw nga po kumain po.
Kain ikaw.
Candy po, kinakain niya sa mga
Pero nagdedede pa siya.
Hindi po, ayaw na pong dumidi.
Puro candy, chocolate.
Puro matatamis kinakain ni.
Oo nga eh.
Oh, ayan, bawal ka na kumain.
Sabi ko nga, bawal candy.
Bawal candy, baby, ha? Tinapay lang, okay? Tinapay lang. Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo? Ha?
Tyra po.
Hindi ko marinig. Tyra, ilang taon na si Tyra?
O, ilang taon daw ikaw na?
Ilang taon na?
Sabi mo, four po.
Oh. Huwag kakain ng candy, tsaka huwag lagi sa labas, ha? Ayokong lagi ka nagpepera, ha? Ayokong hawak ng pera, ha?
Hindi po, mi. Candy lang po talaga yan.
Oo.
Hindi, hindi.
Huwag, ayoko rin magki-candy siya.
Hindi siya nagawak ng pera, mi, kasi ayaw din ng tatay niya.
Oo. Very good.
Yun, puro candy.
Tyra pangalan niya?
Opo.
Okay, Tyra. Galing na yan, eh. Okay na yan. O, ikaw naman, dito ka.
Ay, ako po, magpapagamot po kay Mami Tess. Dahil may nainggit po sa akin.
Hmm.
Tingnan mo nga. Wala. Wala. Wala.
Hmm.
Wala.
Wala.
Wala. Walang masakit?
Wala pa.
Kuryente ba yung ganun?
Wala.
Walang pumapanik?
Wala po. Aw.
Oh.
Ay, diyan, diyan.
Oh. Oh. Sabi mo, wala. Magtatabi-tabi pag merong natatamaan, ha. Kahit sa bunta, ha.
Opo.
Ano yung masakit sa'yo?
Hindi ko po, laging pag natutulog ako, bigla akong nagigising.
Pangalan mo?
Gusto po.
Ha?
Lucy.
Luz.
Luz. Ilang taon na si Luz?
fifty-nine, isang taon na lang, senior na.
fifty-nine? Linggo na. <laughs> Masakit? Tignan mo nga kung kuryente pumapasok sa'yo. Wala.
Wala, tubo lang yun.
Pero dito lang. Dito lang. Wala talaga.
Wala.
Talagang wala.
Wala po.
Wala. Wala.
Wala po nga, kanina lang po. Ayan, wala rin po.
Wala.
Kanina masakit kanina.
Kanina masakit. Hmm.
Ay, wala na.
Wala na. Talaga. Thank you.
Sana po nga, gumaling ako sa inyo, makatulog ako gabi-gabi, napupuyat po talaga ako eh.
Pero nangingilabot ka, no?
Oo.
Opo.
Gagaling ka na.
Nangingilabot daw siya, Mi.
Ah, pag ano, tinatawag ko po kayo sa bahay, sabi ko, sino? Yung kapitbahay namin, lagi ako inaaway.
Sino?
Kapitbahay namin.
Sino kapitbahay?
Yung kasama namin sa trabaho dati sa barangay.
Ang pangalan nun?
Ano siya, Lisma, galit na galit sa akin yun lagi.
Ngayon?
Sabi, kung lalo nang nakita ko kamag-anak niya.
Hmm.
Nilabasan po ako ng bulate, mula nung nakita ko yung kamag-anak niya na masama tingin sa akin.
Talaga?
Ay, sabi ko, hindi naman kaya ako inaano nito.
Wala naman eh. Kasi kung meron, kung meron to, isang ganyan ko lang sa'yo, ah, manginginig na yung katawan mo.
Wala nga po, sana nga po eh. Opo, ma ano,
O, wala naman, di ba?
wala po. Ewan ko sa sobrang yan, tumama ka po doon sa may ano.
Pero nakatayo balahibo niya.
Hmm.
Lagi po nga, pag nakikita ko nga po yung kapitbahay namin. Pakiramdam ko nga po, lagi may gumagano. Ah, ang ginagawa ko, binubuhusan ko po ng alcohol buong katawan ko.
<laughs>
Kasi sabi nila may COVID. Alam niyo yung kapitbahay namin, inggitera. Mula po nakabila ko lang sarili kong pampasada.
Hmm?
Noong una sa basura, pinainggitan ako.
Tyra, wag mo na yung ano, tsinelas.
Kaya natuto po ako mag mangalakal.
Kunin mo yung tsinelas mo, dali.
Kasi tawasin kita.
Mm.
Ha? Tawasin ko muna siya.
May pwedeng mag-C R.
Sige. C R daw yun, no? Ayusin mo yan.
Atras mo lang.
Wala na.
Okay lang natin. Wala na yung apoy mo, nasa taas.
Cellphone ko. Survey mo kasi.
Teka muna. Yung isa. Tapos at nagamot yung bata. Anong pangalan mo ulit?
Dos po.
Lucy.
Ha?
Dos po.
Si Luz.
Si Lucy.
Akin tatawasin.
May ngayon daw siya kinakabahan.
Kakabahan ka? Hmm? Kamay. Ba't ka kinakabahan?
Ewan ko po. Kasi ngayon lang, kanina wala naman po eh.
Ha? Hindi ka kinakabahan?
Ayan ka. Ayan lang si mama.
Ba't ka kinakabahan?
Nakita ko kayo eh.
Ha?
Nakakita po ko kayo eh.
Ba mo na yung kamay mo. sixty-nine ka pa lang. Ay, ano ka?
five nine.
Ah, fifty-nine.
Five nine, fifty-nine.
Ako, seventy. Magsi-senior na rin to kasi magsi-sixty na siya.
Next year.
Sa susunod na taon po, sixty.
Mm-mm.
Hinihintay ko nga yun, sabi ko, aabot pa ba sixty?
Aabot pa, basta ingatan mo lang yung sarili mo. Lagi ka lang katawag kay mahal na ninyo. Sabi ni mahal na ninyo kasi pag linggo, pupunta ka raw dito sa kanya.
Pag linggo po?
Oo. Sabi niya yun.
Hmm. Talaga.
Saan, saan, ano?
Pag linggo daw pumunta ako dito.
Ah.
Mm-mm.
Titignan ka daw niya. Papakita ka daw.
Mm-mm. Sabi niya eh. Hindi niya pa sinabi sa akin yun eh. Pangilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa.
Dalawa po.
Pangalawa.
Pangalawa sa panganay po.
Ah, yung panganay niyo ngayon nasaan?
Nasa Bulacan.
Bulacan.
Isa yun yung mataba?
Opo.
Opo, yung matanda. Medyo may sa akin.
Sinaniban din yun dati ah.
Oo nga.
Kamusta ngayon si ano, Celia?
Si Ate Lea po. Ayun, di makatingin.
Laging malungkot.
Nung ano, nung, di ba nagpunta po ako dito nung hapon. Kinabukasan po, sarado yung bahay nila maghapon. Tapos, nagtatago po, nagtatago po siya pagdadaan sa tapat ng bahay. Ganun po siya. Tapos nagmukha siyang matanda. Parang yung, yung ginawa sa kanya na sinugat-sugat na gano'n.
Ah, yung malapit sa'yo.
Kahit po hindi kita yung sugat, pero halata po yung guhit-guhit niya sa mukha.
Oo.
Nakita ko po siya kasi dumaan po siya sa may harap ng tindahan.
Basta nakikita niya, tapos di po sila makatingin sa may tindahan kasi doon ko nilagay yung Santo na sa Santo Niño ko yung maliit. Doon ko po nilagay. Di po sila makatingin ngayon. Para po silang napapaso pag bibili sila doon sa tindahan, di po sila makatagal makatingin sa loob.
Talaga?
Nakayuko lang po sila.
Pagka nasasalubong ko siya, naku, hmm, <clears throat> inggitera ka, ah. Sabi ko sa kanya. Lagi nakayuko.
Oo, nung nakaraan, di ba bumili akong washing mate.
Oo, lagi nakayuko yun kahit ako 'pag nakikita ko.
Di dumaan ako sa harap ng bahay ng nanay niya. Nakaganon yung bibig. Gano'n yung bibig ni Manang Red.
Ah, galit na naman siya. <chuckles>
Gumaganon yung bibig, oh.
Nagagalit na naman.
Hmm.
Bakit kaya mangkukulam na yan hindi manahimik? Bakit kaya sila naiinggit sila? Dapat gagaya sila. Hindi nananakit sila ng kapwa nila. Mga salbahe sila eh. Nainggit lang, nakita lang na meron kang nabili, nainggit na.
Opo, may binili lang po.
Hindi maganda yun. Kailangan, ano, magsikap ka. Huwag kang manakit ng tao. Wala ka bang nakakaaway?
Lagi lagi nga po meron, lagi kayo nagagalit sa'kin, eh.
Hmm?
Wala naman akong ginagawa.
Hmm.
Nakikita lang nila akong kasi nag minsan nagpapapalit sila sa'kin ng barya.
Mm.
Eh, yung naman po kaya may pera ako siyempre yung boundary ng anak ko iniipon ko.
Mm.
"Ay, Lucy, papalit." 'Pag binag pinagbigyan mo sila papalit sabi mo sila, itsitsismis pa ako, "Yan si Lucy hindi hindi mapera pa sa atin yan." Sa isip ko, ay naku.
Napakaraming tsismoso sa lugar ninyo.
Grabe kayo nung araw sabi niyo isang basurera lang ako, ngayon
Napakarami. Basta mga ano, marangal, kahit basurera ka, hindi ka nagnanakaw.
nakabili ako ng e-bike, lalo palang nainggit.
Ang masama, kung yung nagnanakaw ka, nagtitinda ka ng shabu, hindi naman eh, dumara, kahit marumi ang trabaho niya, may ano yan, may, may
Oh, hindi po.
Opo.
pera dyan.
Opo. Lalo ka rin, hindi nangabasura ako.
Hindi nainggit, nang nangangalakal lang din po ako kaya
Kami ng asawa ko.
Ay, ano pa kinaiinggit nila, nangangalakal lang kayo.
ano. Kaya nga po, eh, hindi malaki pa ano ba kaya minsan sasabihin sa'kin, "Yan mabaho yan." Um, pero 'wag ka, "Ay Lucy meron pa ba diyang ganito project ng anak ko." Ngayon ko na lang talaga sila tinanggihan, sabi ko, "Pasensya na kayo, ah, kasi hindi na ako nangangalakal alam niyo naman bawal na magtapon, 'di ba?" Ginaganon ko sila.
Ang tao walang kasiyahan sa buhay. Hanggang ano hindi na nakakapanakit, hindi titigil.
Lahat po ng kapitbahay namin sabi sa'min, "Huwag niyo tulungan 'yan, mga walang hiyang tao 'yan."
Naku, huwag mong bubuksan lang.
Oh?
Ginaganon kami dun.
Hindi naman kayo nakakaperwisyo, di ba?
Hindi naman po.
O, ano pa ang gusto?
Huwag kang maingay, naggagamot si mami. Oh.
Mga salbahe. Nagpamisa ba kayo nung ano, nung All Saints Day?
Hindi.
Hindi po. Hindi.
Yung sa mga namatayan ninyo, mga kamag-anak ninyo, mga ano nyo?
Hindi po. Wala po.
Mag-ano kayo?
Oh.
Gago ka, baka asawa mo yan.
Pamisa kayo.
Bakas.
Baka si Kalbo.
Ni wala nga sa'min pinamana, ako nga hindi nga ako pinamana.
Baka si Kalbo yan, Manay.
Pamana.
Nagtirik lang ako kandila, pinagtirik namin siya dun sa Antipolo.
Pagpapaano nyo kasi, pagpapadasal.
Pamisa.
Hmm.
Opo, makiupo na. O, ito na nga po.
Eto, bakit?
Sana gumaling na yung parang ganon-ganon ko. Kasi, ewan ko ba?
Inom.
Ayan. Sige, inumin mo.
Mawala sana yung nararamdaman ko dito.
Bagay tayo, pare. <laughs>
Laro ka na lang, anak. Wala tayong signal eh.
Mapuno ka na kung ano man nandiyan ka sa leeg ko, ha. Nandito na ako kay Mami Tess. Lumayo ka na sa akin.
May duwende, oh.
Ayan. May tinamaan ka?
Ay, kaibigan!
May tinamaan siya, Mi?
Saan po banda?
Ha?
May tinamaan po siya?
Ayan, oh.
Sa labas yan.
<laughs>
Sa labas.
Ay, sa may halamanan. Tama sinabi ni Ekoy. Mama, meron dito kasi minsan may tumatawa, sabi niya.
Bakit?
Doon sa, nagtanim, nagpatanim kasi ito ng mga gulay-gulay ko eh. Ando sa likod ng A-bike namin, doon ko tinanim. Kasi minsan daw pagpapa...
Doon ka kasi nagkakalat.
Kayo, wala na nga kayo. Mahirap na nga kayo. Bakit pinainggitan pa kayo, ano?
Doon ka nagkakalat kasi.
Oo, naiingit sa amin.
Doon ka nagkakalat, Manay.
La
Doon ka nangangalakal eh. Tuwing hapon.
Hindi.
Bakit na yung ano mo, braso mo?
Doon ka nagkakalat, Manay.
Hindi, winawalisan ko yun.
Ang ganda niya, no?
Doon ka nga nangangala, nag, nangangalkal ng basura.
Saan ka nagtapon ng basura ngayon?
Hindi, inipon ko muna bukas tapon madaling araw.
Oo, oh, pwede na yun sa ano.
Wala nang sakit?
Wala po.
Ay, very good. Mabait. Yung nananalbahin dito, ano? Mabait.
Ano mabait.
Saan banda po yun? Kausapin ko, para sabihin ko sa hati kami sa tama ng loto.
<laughs>
Kasi po yung bahay namin, galing po yun sa loto, ay sa waiting nung araw. Namamasukan po akong katulong. Ang sila pag sa bagong bahay, marami.
Oo.
Doon ako, doon na, doon ko po yung napabago, doon sa bahay na yun.
Hmm. Oh. Taas.
Yan, matigas-tigas na yung tiyan ko, lagi naman tumitigas yun. Pagka, sana matanggal na nga po yung kati. Kasi may isa, mga maarte kapitbahay namin.
Likod.
Sabi, may mga ano ako sa ano. Tanggal naman sana po yung mga kati na, makatulog na ako araw-araw. Wow.
Nagtatabi po ka, ha?
Ha?
O nagtatapon ka ng kahit na ano, ha?
Opo.
Para hindi ka nila pinarusahan, tsaka yung balat mo para kuminis, ha? Aalis na yung mga nandito, ha?
Ah, opo.
Yung parang matandang-matanda na kasi yung duwending tinamaan mo, libo-libo na edad nun.
Oh.
Kaya yung balat mo, ginanyan, ha?
Ah, opo.
Pero gagaling na yan.
Sana mawala nga po yung kati-kati.
Hindi lali sa likod. Ito, Kristo, ang dami na sa ng kami.
Pati yung nararamdaman ko ano.
Nagpagamot sa doktor, hindi ako hinawakan. Nandiri pa sa akin.
Ay, doktor sila, kahit ano hinahawakan nila, nagbuguantes nga sila eh. Bakit ako wala akong guwantes? Hinahawakan ko kayo.
Sana magaling gumaling na. Makatulog na ako habang ko yung...
Huwag na mahabang buhay.
Yung mga makatulog po ng gabi, yung maayos.
<laughs> Grabe naman to.
Kasi
Gusto mo na mamatay, huwag naman. Pinapagamot ka nga sa akin eh, ano ka? O, di ba mana ninyo?
Dapat kulay kulay white na ano, brown.
Ano ba to? Oh, kausap ko. Parang tanga.
Brown dapat yung aswang.
Diyan.
makatulog lang po ng gabi-gabi.
May brown ba?
Yan, ganyan ang hiling.
Tulungan niyo po ako makaano, mawala yung kati-kati ng...
Ayan. Huwag ka na mag-asyabu ha.
Ma! Ay la! Hindi ko po alam yun, nakikita ko lang yun.
<laughs>
Wala po akong ano, nagpatingin ako ron.
Hindi siya nagsashabu, Mi, goiter lang.
Hindi nga, okay lang.
Nagpaano, wala pa talaga akong ano ng shabu.
Okay lang. Joke-joke lang.
Eh, kasi yung kapitbahay namin, ganun lagi.
Naku, Mi, do, dadamdamin niya yan, Mi.
Ha?
Maramdamin yan, Mi.
Joke lang! Ano ka ba?
Sabi niyan, pati si Mami, sasabihan akong adik ako.
Ay, hindi nga po.
Hindi, joke lang. Kasi gusto ko tumawa ka.
Kahit nga anak ko, ba't inuuwi sa amin, ma, good item. Kasi nagbo ako, good item.
Ah, sabi.
Gago.
Hindi, siyempre, biro lang.
Ah.
Wala na ngayon yan.
Marami kasi doon sa amin gumagala, nagbebenta.
Wala. Yung ganyan, dapat tinatapon yan.
Isang loob ko na yan.
Hayaan mo na yan, mga yan.
Oo.
Kung huwag kang ma-open sa akin, biro lang, ha?
Hindi po, talaga gusto ko po makita ang personal.
Kasi gusto ko masaya ka.
Sabi ko, gusto gusto makita kay Mami Tess.
Yan, lahat ng problema, Mi, sinasakop niya.
Tatakbong presidente yan, Mi.
Kahit problema ng kaiba, pinoproblema niya rin.
Oo.
Kala mo,
Corrupt.
Wow, hindi mo, hindi mo problema yan.
presidente.
Kanina yung mukha mo. Alam mo, pasama mundo. Ngayon, hindi na mundo pasan mo.
Oo.
Wala ka ng pasan.
Sana po.
Oo, sabihin naman, good items.
<laughs>
Ang anak ko araw-araw pag galing uuwi ng napapasada, nakikita niya kasi yung kaibigan ko nagbebenta eh.
<laughs>
O mama, nilapitan ka na naman.
Oo.
Ano, pinasahan ka? Gago, hindi. Yung pakialam ko eh. Nakikita ko lang siya.
Hindi, magaling na. May sakit lang eh. Okay na. Halika, hawakan kita.
Salamat po.
Ay, sakit ng ulo ko, Mi.
Sana makatulong na ba? Ay, naku, salamat Mami Tess.
Hindi lali sa likod nito, please. Sando na yung sakit mo. Ha?
Tama na po.
Ha? Kinakalaban mo ako? Matuto ka rin respeto ba? Ha? Lumuhod ka kay mahalan ninyo. Humingi ka ng tawad dito. Lumuhod ka.
Tama na po.
Lumuhod ka. Lumuhod ka. Ali, lumuhod ka. Lumuhod ka kay mahalan ninyo. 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 Buhok nito, itali mo nga ito. Dahil nabubwisit ako, eh, tinatago yung mukha niya eh. Tinatago yung mukha niya eh. To, eh, ano mo? I, i, ano?
Ano yung mukha niya?
Open sesame.
Sabi ko sa'yo, eh, naalala ko siya. Tandaan mo yan, basta naalala ko siya. Ha? Basta naalala ko siya, tandaan mo. Sabi ni Mahal niya every Sunday, papasyal siya rito. Hmm?
Oh. Binibo ka?
Lalagyan ng sakit.
Ano? Ha? Ha? Ano? Ha? Ha? Ginawa na naman, ginawa mo na naman yan. Bakit? Ha? Nainggit ka? Na oh, sabi ko sa'yo, nainggit na naman siya eh. Huwag ka na mainggit. Ha? Sabi ko sa'yo, pag nainggit ka, bumili ka. Pikit! Pikit, hindi kita pinadidilat. Sabi ko sa'yo, pag naiinggit ka, bibili ka. Hindi mananakit ka. Wala kang dala. Nagpahinga ka lang. Tapos umpisa ka na naman. Gusto mo lagyan ko sili mata mo? Ha?
Huwag na po.
Ha?
Huwag na po.
Gusto mo silihan ko yung mata mo? Ha? Ha? Buhusan kita ng kumukulong tubig? Ha? Gusto mo? Ha? Anong dapat gawin? Lumuhod ka kay Mana ninyo, humingi ka ng tawad. Lumuhod ka dito, humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad kay Mahal na Ninyo. Tingala, hindi kita pinayuyuko. Ang tigas ng ulo mo eh. Lagi na lang ganyan, lagi na lang tayong ganyan. Ano ba kaya dapat gawin ko rito? Kabayuhan ko kaya ito? Dahil nabubwisit na ako eh. Hindi na tama yung ginagawa niya eh. Ha? Sige, humingi ka ng tawad. Lakasan mo yung boses mo, di ko naririnig. Taas mo yung dalawang kamay mo. Sige, humingi ka ng tawad. Sabihin mo yung naririnig ko.
Mahal na ninyo. Patawad. Hindi ko nasasaktan si Toto. Pangako.
Ah, diba sabi ko sa iyo, papuntahin mo. Alam niyo yung mga mamang kukulam, mga salbahe, hindi nagmagawa ng mabuti. Nainggit lang, may nakita lang na bago. Ang gagawin, mangungulam na. Para sasaktan yung tao, bibigyan ng problema yung tao. Samantalang, dapat nag-iipon sila ng pera, bili rin sila. Higitan nila, hindi, tignan mo, oh. Nasaktan na naman niya yung tao. Ayaw niya nakikitang maayos. Yung mga ganyan na mga dapat sinusunog na to.
Kulong nyo na kaya sa bote.
Kinulong na yan eh.
Kinulong na nga eh.
Ay, hindi na takot.
Naawa ng mahal na ninyo sa kanya eh.
Inyo, kulong nyo na to.
Hmm.
Lagi palang ganito to.
Mangako ka kay mahal na ninyo. Hanggat di kanya pinatatayo, hindi kanya, hindi tatayo yan, hindi ka tatayo dyan.
Lahat ng sasabihin niya, pakinggan mo. Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kausapin mo po siya, Papa Jesus. Jesus Messi, Jesus Messi, Jesus Messi. Jesus Legorieto, Cristo Damian sa Medicine. Ama Diyos makapangyarihan sa lahat, wala na iba. Jesus Legorieto, Cristo Damian sa Medicine. Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagalingin mo po siya. Alisin mo yung kanyang karamdaman. Sige, hingi ka ng tawad. Hingi ng tawad. Malakas, naririnig ko.
Mahal ninyo. Patawarin mo ako.
Sabi mo pangalan mo sa kanya kasi hindi niya alam pangalan mo. Dalang nanay mo ang nagbigay ng pangalan sa'yo, ng pangalan sa'yo. Sino ka? Leia? Ha? Huwag ka naiinggit, Leia, ha?
Hindi ako si Leia.
Ay, yung nanay niya naman.
Aba,
Sino ka? Nanay ka niya? Ha?
si Doña, ay si Auntie Letty? Ante? Ante, ikaw yan? Ay! Oh, ante oh. Pati pa ba yung, kaya pala nung binuhat ng binansing ko yung washing, nakangiti ka si Mangot. Ikaw pala yan, ante. Ante, ikaw yan? Grabe ka naman, ante.
Sobra ka mainggit, nanay niya, no?
Opo.
Hmm, andun sa labas yan.
Ay, nang tumatandang to, ano kaya ang dapat kong gawin dito?
Ano,
Tanggalan ko kaya ng leg, putulin ko na parang di na ano. Anihin ko na.
pabulong sabi niya, bumili na naman ng washing.
Pugutan ko na siya ng ulo. Para na ano na, patayin ko na.
Kahit naman bumili ng washing, magbabayad naman sa kanila ng kuryente.
Marunong. Kaya nga.
Alam mo ba, kahit bumibili ng gamit yon, ha? Kahit bumibili ng gamit yon, nagbabayad siya ng kuryente yon, ha? Ang masama, pag hindi ano, hmm, ha?
Kaya pala sabi niya kay Ate Puro ang yabang, bumili naman ng gamit.
Ang masama kung ano, ha?
Sabi ko.
Hmm?
Ah!
Ano?
Ah!
Ano? Ano to? Ano to?
Ah!
Ano to? Ha?
Koko!
Koko. Oh. Alam mo na. Alam mo na. Sige po. Sobra inggit mo. Sige, sige. Alis, alis ka na dyan. Umalis ka na. Sige, ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Wala na iba. Jesus, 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 Jesus. Pagbilang ko ng tatlo, alis ka na, ha? One, two, three.
Ano naman? Wala si Leila, ante, si ante pala. Hindi na nga sa amin papatapon ng basura yun eh.
Okay ka na?
Opo.
Magaling ka na?
Kaya po medyo masakit po ulo ko ngayon.
Ha?
Masakit po ulo ko.
Bakit paano nga sumanib nga sa iyo yung ano, mangkukulam?
Opo, masakit po ngayon.
Kanina, ngayon?
Grabe.
Kala niya siguro hindi ka pupunta rito. Kaya inulit niya.
Mag-ina.
Opo, nakita niya kasi ako nung
Para bang...
Oh.
dala ko yung karton. Dahil nga pinasok ng asawa ko yung ma- washing. Dala ko yung karton paglabas. Tumingin siya sa akin, tapos gumanon siya sa akin.
Tarantado, no, yung gitera. Ang matandang to, talagang patay.
Eh.
Ah, ito po yung mga ginamot ko. Ikot mo.
Hello! Ako po, ginamot po.
Yan. Yan po, ginamot ko po. Ito, bumalik na naman po sa kanya, nanakit sa kanya. Sana hindi na bumalik. At magkaroon na siya. Magpaalam ka rin dun, no? Hi.
Kaway, kaway ka!
Oh.
Hello!
Thank you for watching. Bye-bye.
Babayu!
Subscribe, share. Mm.